Hello, dito kami sa Jollibee. Nag-aantay kami ng order kasi birthday ng aming bunso ngayon. Bali, magpakain siya sa school. Kain siya ng ano, Jollibee. Kaya wait lang kami. I-prepare pa yung ano, order. Break time kasi nila is 10 o'clock. Kaya kailangan bago mag-10 doon na kami. Kasi mabilisan lang yung break time niya. Gustong-gusto niya kasi talaga mag-ano, magpakain sa kaklase. Kaya napasubo talaga ako. Pero okay lang din. Masaya naman siya. Ayan, kasama ko kuya. Wait lang namin. Naku, traffic pa naman. Sana hindi kami malate. Kasama ko rin si Inday. <laughs> Ang tagal, uy. Dapat pala 9, sinabi natin 9. Alam ko 9. Sinabi. Naipit pa yung kamay ko dun. Saan? Grocery yan yung ano, yung ano tawag dito, yung basket ba? Nagpasa. Mag 9:30 na wala pa rin. Sabi sa parang bago mag 9:30, okay na. Pero mag 9:30 na, wala pa rin. Ano ba yan? Sana hindi matraffic mamaya. Dapat 9:30, okay na. Dampot na. Inaayos pa lang nila. Ayan, tapos na ako magluto. Ayan na po ang ating handa. Ayan, pichi-pichi, spaghetti, fried chicken, ayan po, coffee drink. Ayan, kunting handaan lang po ang aming handa.
Sita. Ayan, ito lang mga kapatid ko. Wala pa. Yan, kain po tayo.
Ano to?